Dear D J Meyora, ako po si Rex, isang tricycle driver na pamilyado na. At kasalukuyang nakatira sa munting bayan dito sa Alicia, Isabela. Hindi ko pinangarap ang marangyang buhay, D J. Basta masaya lang ang aking pamilya, may pagkain araw-araw, ay okay na po sa akin. May asawa ko, D J Meyora, at may isa kaming anak na lalaki at grade four na po siya ngayon.
Mm.
Masaya naman kami, D J. May mga time din na malungkot, ganon. Ganon naman talaga ang buhay. Hindi araw-araw masaya. Iikot ang istorya ng buhay namin noong pinayagan ko ang aking asawa na pumasok na magtrabaho sa isang restaurant bilang serbidora. Sa umpisa, D J, okay naman dahil may katuwang na kaming, magkatuwang na kaming mag-asawa sa gastusin sa bahay. Hanggang isang araw ay bigla na lang walang time yung asawa ko sa amin. Wala daw siyang day off, marami daw silang customer.
Pagkalalaki
Pero iniintindi ko na lamang yon, D J.
Lalaki di nagsurat.
Hanggang dumating ng buong linggo, ay ganun pa rin ang sitwasyon naming mag-asawa.
Ha? Ne?
Sa gabi naman, kapag umuwi siya, D J, ay laging may kachat. At tuwing kapag uh, tinatanong ko kung sino yung kachat niya, D J, ay ang lagi niyang sinasabi, mga ka-workmate daw niya. So hinahayaan ko na lang, D J, dahil may tiwala naman ako sa aking asawa. Hanggang isang araw ay bigla na lang hindi umuwi sa bahay ang aking asawa.
Taon di Na? Di laptop. Awan gamin cellphone mo.
Hindi ko na rin matawagan.
Ha? Sige, urayan to iso na baka gawid kan sila inete.
Pinuntahan ko siya sa kanyang trabaho, D J, at ang sabi ng may-ari ay nagpaalam daw siya pauwi ng Bicol. Maglilib daw ng isang linggo. Uuwi daw sa probinsya nila, D J, pero wala man siyang nabanggit sa akin.
Katawa.
Ngayon, D J, naguguluhan ako at nalulungkot dahil hanggang ngayon ay hindi ko pa mahanap yung asawa ko. Ginawa ko na ang lahat ng paraan para mahanap siya pero wala talaga. Hindi ko alam kung mahal pa kami ng asawa ko or hindi na kasi ganun-ganun na lang na iniwan niya kami. Panawagan ko po sana kay Marcel Ballad na umuwi na po at hinahanap na po siya ng kanyang anak.
Marcel Balad.
Payuhan niyo po ako, D J, kung ano ang gagawin ko.
Mag
Move on na po ba kami ng aking anak or ipagpapatuloy pa rin namin ang kanyang ang paghahanap sa kanya? Nagmamahal, Rex ng Alicia Isabela. Ay, naku Rex. Talaga naman.